Maraming maraming salamat po sa pagpili sa amin. Napakarami niyong pwedeng ibang piliin. Pero sa dulo, pinili niyo kami.
Naganap ngayong araw ng Miyerkules, March 20, 2024, ang isang makasaysayang pangyayari para sa mga kapamilya at kapuso. Ginanap ang pirmahan ng kontrata sa pagitan ng executives ng GMA at ABS-CBN para sa pag-ere ng noontime show na It's Showtime sa GMA7. Mainit na tinanggap ng Kapuso Network ang programang It's Showtime na papalit sa katatapos lamang na programang Tahanang Pinakamasaya na pumalit naman noon sa Eat Bulaga. Mapapanood ang It's Showtime sa GMA sa darating na April 6 bilang bagong noontime show ng network. Trending din sa social media app na X ang #Showtime sa GMA. Naging emosyonal ang It's Showtime hosts sa panibagong pagkakataon na ibinigay sa kanila upang mas malawak ang maabot ng kanilang programa. Sa mensahe ni Vice, lubos ang kanyang pasasalamat sa mga boses nila sa ABS-CBN na hindi pinapabayaan ang It's Showtime sa anumang pinagdaanan ng programa. Taos puso ring nagpasalamat si Vice sa mga boses ng GMA sa pagkupkop sa kanilang programa at pagbibigay ng tahanan sa kanila. Ramdam raw nila ang init ng pagtanggap at pagmamahal ng mga kapuso. Malaki ang kanilang pasasalamat at hindi nila malilimutan ang pagbukas ng pinto ng Kapuso sa kanilang programa, lalo na ng mga panahong nasadsad ang kanilang home network. Bahagi ng pahayag ni Vice, "Unang-una, maraming salamat sa GMA dahil grabe ang pagtanggap ninyo sa amin lagi. Siyempre, hindi naman lingid sa kaalaman natin lahat kung gaano kasadsad ang isinadsad ng Kapamilya. Pero naririyan kayo hindi para tapakan kami at saktan pa sa mga panahong sadsad na sadsad kami. Inialay niyo ang mga kamay niyo sa amin para unti-unti kaming makabangon. Maraming maraming salamat. Hinding-hindi po namin yan makakalimutan, pati na rin ng lahat ng mga kapamilya sa buong mundo. Alam po nila kung ano ang pagmamahal at pagtulong na ibinigay ninyo sa amin. At hindi nyo lang kami unti-unting tinutulungang makatayo, pinagbuksan nyo pa kami ng tahanan. Para doon muling magpalakas, magpagaling, magpahilom. At makatindig ulit kapiling kayo. Hindi tumindig mag-isa, kundi tumindig kasama kayo." Dagdag pa ni Vice na sino ang makakaisip na mangyayari ang pagsanib puwersa ng dalawang network na kung noon ay parang imposibleng magkasama ang dalawa, ngunit dahil sa hamon ng mga pangyayari ay naging posible ito. At mas marami at malawak na ang mararating ng kanilang programa sa paghatid ng tuwa at saya sa mga Pilipinong hangad na maibsan ang problema at hirap ng buhay pansamantala. Pagpapatuloy ni Vice, "Kaya maraming maraming salamat po sa pagpili sa amin. Napakadami niyong pwedeng ibang piliin pero sa dulo pinili niyo po kami. At ngayon po na pinili niyo kami, halika na magsanib puwersa na tayo para mapanalunan at mapagtagumpayan ang mas malalaking hamon."